Mga Ginoo, kung kayo ay higit 60 anyos at ang inyong paninigas ay naging malambot, hindi maasahan, o tuluyan nang nawala, baka ito na ang pinakamahalagang mensaheng maririnig ninyo sa buong taon. Dahil ang katotohanan ay, ang inyong performance ay hindi lang humihina dahil sa edad. Ito ay sinasakal ng tahimik ng isang bagay na kaya ninyong ayusin. Hindi sa pamamagitan ng tableta, hindi sa pamamagitan ng operasyon, kundi sa isang simpleng inumin. Isang natural na formula na magagawa ninyo sa loob ng wala pang isang minuto na nagpapadala ng dugo ng mabilis kung saan ito kailangan at tumutulong na ibalik ang uri ng matitigas na parang bato na paninigas na ilang taon niyo nang hindi naramdaman. Kung hindi niyo pa ako kilala, ako si Dr. Angela Mendoza. Mahigit tatlong dekada na akong isang men's health specialist na tumutulong sa libu-libong kalalakihan na mabawi ang kanilang lakas, kumpiyansa at intimasiya nang walang mapanganib na mga gamot. At narito ako para sabihin sa inyo, gumagana pa rin ang inyong katawan. Kailangan niyo lang itong bigyan ng tamang suporta. Ito ang mali ng karamihan sa mga lalaki. Iniisip nila na mababang testosterone ang issue, pero ang totoong problema ay ang mahinang sirkulasyon. At kung ang dugo ay hindi nakakarating sa ari ng mabilis at sapat, hindi mahalaga kung gaano karami ang testosterone ninyo. Sa kabutihang palad, mayroong natural na paraan upang buksan ang sariling kakayahan ng inyong katawan na magpalakas ng daloy ng dugo. At nagsisimula ito sa apat na pang-araw-araw na sangkap na nagtatago sa inyong kusina ngayon din. Manatili sa akin dahil sa ilang sandali lang, igigiya ko kayo sa isang minutong inumin na ito na tumutulong sa mga lalaking higit 60 anyos na makaranas ng mas matitigas na paninigas, mas malakas na performance, at isang antas ng kumpiyansa na akala nila ay matagal nang nawala. Bago tayo magpatuloy, kung hindi niyo pa nagagawa, pindutin na ang subscribe button at i-on ang notifications para hindi kayo makaligtaan ng anumang makapangyarihang tip na idinisenyo para tulungan kayong maging malakas, may kumpiyansa at may kontrol muli. At kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, mag-type ngang 1 sa comments. Kung hindi, mag-type ngang 0 at ipaalam sa akin kung paano ko ito mas magiging kapaki-pakinabang para sa inyo. Sige, simulan na natin ang unang sangkap, ang bumubuo sa pundasyon ng buong formula na ito. Hindi ito tableta, hindi ito kakaiba, at malamang ay nadadaanan niyo na ito sa grocery store nang hindi nalalaman ang kapangyarihang taglay nito. Ang tinutukoy ko ay ang beets, ang pinakamahusay na circulation booster ng kalikasan. Nagsisimula ang lahat sa isang hindi inaasahang halamang ugat na nagbubukas ng daloy ng dugo na walang katulad. Ilang taon na ang nakalipas, isa sa mga pasyente ko, si Robert, isang 66 Taong gulang na retiradong bumbero ay lumapit sa akin na bigo at talunan. Sabi niya, "Dok, mahal ko pa rin ang asawa ko, gusto ko pa rin siya, pero ang katawan ko ay ayaw nang tumugon tulad ng dati." Masyadong maraming beses ko nang narinig ang kwentong iyon at alam ko kung saan magsisimula. Hindi sa mga tableta, hindi sa mga hormone, kundi sa beets. Alam ko ang iniisip ninyo, beets? Talaga? Pero pakinggan niyo muna ako. Ang beets ay higit pa sa isang sahog sa salad. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan ng kalikasan para sa mga matatandang lalaki na gustong bawiin ang kanilang lakas kung saan ito pinakamahalaga. Puno ng natural na nitrates, tinutulungan ng beets ang inyong katawan na lumikha ng nitric oxide, isang molekula na nagpaparelax at nagbubukas ng daluyan ng dugo, na nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mabilis sa inyong sistema. Kapag bumuti ang daloy ng dugo, lahat ay nagbabago. Ang paninigas ay nagiging mas matibay at mas maasahan. Tumataas ang antas ng enerhiya. At pati na ang linaw ng isip ay bumubuti dahil ang buong katawan ninyo ay nakakatanggap ng oxygen sa paraang nararapat. Sinubukan ni Robert ang inuming gawa sa beets na ipapakita ko sa inyo at sa loob ng ilang araw, sinabi niyang naramdaman niya ang pagkakaiba. "Mas marami akong enerhiya. Mas naramdaman kong buhay ako. At oh, mas gumagana na ang mga bagay-bagay sa ibaba," aniya. Sinusuportahan din ng beets ang inyong puso. Nagpapababa ng presyon ng dugo. Lumalaban sa pamamaga. At tumutulong sa pag-detox ng inyong atay. Kaya hindi lang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa sigla. Ito ay tungkol sa pagbawi sa kung ano ang unti-unting sinira ng panahon at stress. Ngunit narito ang sikreto na nakakaligtaan ng karamihan sa mga lalaki. Hindi sapat ang pagkain ng beets. Kailangan ninyong isama ito sa isang simpleng sangkap na nagpapalakas ng epekto nito at tumutulong sa inyong katawan na masipsip at i-activate ang nitric oxide ng mas mabilis. Ang susunod na idadagdag ay ginagawang hindi mapigilan ang inumin mula sa pagiging epektibo. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo kung ano ito. Upang mabuksan ang buong kapangyarihan ng beets, kailangan ninyo ng isang simpleng sangkap na nagpapabilis, nagpapalakas at nagpapalalim ng epekto ng lahat. Ang sangkap na iyon ay lemon. Ngunit hindi ang matamis na uri na nakikita ninyong nakabote sa estante. Ang tinutukoy ko ay tunay at sariwang lemon. At aminin ko sa inyo, nung una kong inirekomenda ito sa ilan sa aking mga matatandang pasyente, tumingin sila sa akin na para bang nababaliw ako. "Lemon, anong kinalaman niyan sa ibaba?" Ngunit nang sinubukan nila ito, naintindihan nila, naramdaman nila ang pagbabago. Ganon din si Robert. Kita niyo, ang lemon ay hindi lang pampalasa, ito ay isang biological amplifier. Naglalaman ito ng mataas na antas ng vitamin C, na may mahalagang papel sa pagtulong sa inyong katawan na sipsipin at i-activate ang mga nitrates mula sa beets. Kung wala ito, nag-iwan kayo ng mga resulta sa mesa. Kung mayroon nito, nagsisindi kayo ng apoy. Ang epektong nitric oxide ay nagiging mas makapangyarihan. Mas nagbubukas ang mga daluyan ng dugo, mas bumibilis ang sirkulasyon, at para sa isang lalaking higit 60 anyos, iyon ay maaring ang pagkakaiba sa pagitan ng isang alanganing tugon at isang matibay, tiwalang paninigas na tumatagal. Ngunit higit pa ito sa daloy ng dugo. Ang lemon ay tumutulong din na bawasan ang pamamaga, sumusuporta sa detoxification atay, nagpapabuti ng hydration, at nagpapataas pa ng mood sa pamamagitan ng pagpapababa ng cortisol, ang mismong hormone na maaring pumatay ng pagnanasa at performance kung hahayaang hindi makontrol. Ito ay isang maliit na prutas na may malaking epekto. Sinabi sa akin ni Robert na pagkatapos ng ilang araw sa inumin, hindi lang sa kwarto ang pagbabago. "Mas matalas ang isip ko, mas masaya ako," sabi pa ng asawa ko. "Mas maganda ang kutis ko." Iyan ang kagandahan ng paggawa ng bagay sa natural na paraan. Ang mga benepisyo ay higit pa sa isang layunin na nasa isip ninyo. At gaano man kalakas ang beets at lemon ng magkasama, may isang sangkap na nagdadala nito sa isang ganap na bagong antas. Ito ay isang natural na ugat na ginagamit sa loob ng maraming siglo upang suportahan ang sigla ng mga lalaki. Ngunit sa wakas ay napatunayan na ng modernong agham kung gaano ito kahanga-hanga. Hindi lang nito sinusuportahan ang daloy ng dugo, pinasisigla rin nito ang inyong testosterone at pinapakalma ang pinakamalaking kaaway ng performance, ang stress. Pag-usapan natin iyan sa susunod. At ang natural na ugat na nabanggit ko, ito ay luya, ginger. Isa sa pinakamakapangyarihan ngunit madalas na hindi napapansing kakampi para sa sinumang lalaking higit 60 anyos na naghahanap na bawiin ang kanyang lakas at kumpiyansa. Naalala ko pa noong una kong ipinakilala ang luya sa isa sa aking matagal nang pasyente, si Harold. Siya ay 72, matalas ang isip, puno ng buhay, ngunit sabi niya, "Dok, nawala na ang gana ko. Ang performance ko ay paminsan-minsan lang, at sa totoo lang, nakakahiya." Nagawa na namin ang sirkulasyon gamit ang beets at lemon, ngunit nang idinagdag namin ang luya sa halo, doon nagbago ang lahat. Ang luya ay higit pa sa isang pampalasa sa kusina. Ito ay isang natural na powerhouse para sa mga lalaki. Ipinapakita ng modernong pananaliksik na maaari nitong itaas ang antas ng testosterone ng hanggang 17% At sa mga matatandang lalaki, iyon ay madalas na eksaktong tulong na hinihintay ng inyong katawan. Ngunit hindi lang ito tungkol sa testosterone. Pinapataas ding luya ang luteinizing hormone na tumutulong sa inyong katawan na gumawa ng sarili nitong testosterone ng mas mahusay sa paraang natural at matatag. Ang nagpapalakas lalo sa luya para sa mga matatandang lalaki ay ang kakayahan nitong magpababa ng cortisol. Ang stress ay ang tahimik na mamamatay tao ng performance. Sinasakal nito ang inyong mga daluyan ng dugo, pinapatay ang pagnanasa, at ninanakaw ang mismong kumpiyansa na kinakailangan sa intimasiya. Tinutulungan ng luya na baliktarin iyon, pinapakalma nito ang nervous system, binabawasan ang pamamaga, at tinutulungan ang inyong katawan na manatili sa isang relax at handang estado. Doon lumalabas ang tunay at pangmatagalang performance. Hindi mula sa puwersa, kundi mula sa daloy. Bumalik si Harold pagkalipas ng ilang linggo at sinabing, "Dok, hindi ko alam kung paano ipaliwanag, pero pakiramdam ko ay ako na ulit ang sarili ko. Iyan ang ginagawa ng luya." Hindi nito tinatakpan ang problema, ginagamot nito ito mula sa ugat, literal. Ngayon, sa beets para sa daloy ng dugo, lemon para sa absorption, at luya para gisingin ang inyong mga hormone at patahimikin ang stress. Matatag na ang inyong pundasyon. Ngunit may isa pang piraso na hindi naisip ng karamihan sa mga lalaki, ngunit maaaring ito ang dahilan kung bakit hindi pare-pareho ang inyong mga resulta. Hindi ito pagkain o bitamina. Ito ay isang bagay na inaasahan ng inyong katawan araw-araw. At kapag kulang ito, tahimik na nagdurusa ang performance. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo kung bakit. Ngunit kahit na sa lahat na iyon, mas malakas na daloy ng dugo, mas mahusay na absorption, at mas malusog na suporta sa hormone, wala sa mga ito ang gagana ng maayos kung kulang ang inyong katawan sa isang bagay. Malalim na cellular hydration. Hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki kung gaano kapanganib kahit ang bahagyang dehydration. Mayroon akong pasyente, si Leonard, 69 taong gulang, aktibo, alisto, ginagawa ang lahat ng tama, kumakain ng mas mabuti, naglalakad araw-araw, sumusubok pa ng mga supplement. Ngunit sabi pa rin niya, "Dok, hindi ko pa rin nararamdaman ang buong lakas. Sinusubukan ko, pero wala ang tugon." Ang unang itinanong ko sa kanya ay, "Gaano karaming tubig ang iniinom mo?" Tumawa siya at umamin, "Hindi sapat." Ang hydration ay hindi mukhang kapanapanabik, ngunit ito ay talagang mahalaga. Kapag bahagya ka lang na dehydrated, lumalapot ang iyong dugo, sumisikip ang iyong mga daluyan, at bumabagal ang sirkulasyon. At para sa isang lalaking sinusubukang mag-perform, iyon ay isang tahimik na saboteur.
Ang iyong mga kalamnan ay hindi tumutugon ng mabilis, nawawala ang iyong enerhiya, at ang paninigas nagiging hindi pare-pareho, kung mangyari man. Iyon ang dahilan kung bakit inirerekomenda kong palitan ang ordinaryong tubig ng isang bagay na mas mabisa, sabawng buko, coconut water. Ito ang perpektong hydrator ng kalikasan, puno ng electrolytes tulad ng potassium at magnesium na kailangan ng inyong katawan upang manatiling balanse. Ang sabong buko ay hindi lamang nagpupunong likido. Nagpaparelax din itong nga daluyang dugo, sumusuporta sa malusog na nerve signaling, at pinapanatiling malakas ang tibok ng inyong puso. Lahat ng ito ay nagreresulta sa mas mahusay na pisikal na tugon kapag dumating ang sandali. Gumawa si Leonard ng isang simpleng pagbabago. Nagdagdag ng isang tasa ng sabaw ng buko sa kanyang pang-araw-araw na inumin. At sa loob ng ilang araw, tumaas ang kanyang enerhiya, gumanda ang kanyang kutis at gumagana na ulit ang mga bagay-bagay, mas natural, mas pare-pareho. Ang katotohanan ay, kung walang tamang hydration, kahit na ang pinakamahusay na nutrients ay hindi makakarating kung saan sila kailangan. Isipin ninyo ang sabaw ng buko bilang fuel line na nagpapanatili sa lahat na gumagalaw, dumadaloy at naghahatid ng suporta na kailangan ng inyong katawan upang mag-perform sa abot ng makakaya. Ngayon na natalakay na natin ang lahat ng apat na makapangyarihang sangkap: beets, lemon, luya, at sabaw na buko, oras na para pagsamahin ang lahat. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo kung paano ito pagsasamahin sa isang simple at mabisang inumin na magagawa ninyo sa loob ng wala pang isang minuto. Ang susunod na bahagi ay kung saan nagiging totoo ang lahat. Ngayon na alam na ninyo ang kapangyarihan ng bawat sangkap, hayaan ninyong ipakita ko kung paano pagsamahin ang mga ito sa isang simple at nakapagpapabagong buhay na inumin na magagawa ninyo sa loob ng wala pang isang minuto. Noong una kong ibinigay ang recipe na ito sa isa sa aking mga pasyente, si Alan, 74 taong gulang at nagpapagaling mula sa ilang mahihirap na taon, hindi siya naniwala na ang isang bagay na napakasimple ay makakagawa ng ganoong kalaki. Ngunit handa siyang subukan. Sabi niya, "Dok, kung talagang ganito kadali, wala namang mawawala sa akin." At isang linggo lang ang lumipas, sinabi niya sa akin na may malaking ngiti sa kanyang mukha, "Sana nalaman ko ito 10 taon na ang nakalipas." Narito kung paano ito gawin. Kumuhang dalawang katamtamang laking beets, balatan at hiwain ang mga ito.
Idagdag ang katas ng kalahating sariwang lemon. Hiwain ang halos 1 pulgada ng sariwang ugat ng luya, huwag gumamit ng powder, gamitin ang tunay. Pagkatapos, ibuhos ang 1 tasa ng sabaw ng buko. Ilagay ang lahat sa blender at i-blend hanggang sa maging pino. Kung mas gusto ninyo ang mas malabnaw na texture, maaari ninyo itong salain. Ngunit mas gusto ng ilang lalaki na malapot ito. Kayo ang bahala. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging sariwa. Kung mas malapit sa kalikasan, mas tutugon ang inyong katawan. Ang inuming ito ay idinisenyo upang inumin mga 30 hanggang 60 minuto bago ang intimasiya o pisikal na aktibidad. Ngunit ang nakakagulat sa karamihan ng mga lalaki ay kung ano ang nararamdaman nila kahit ilang oras pagkatapos: mas alisto, mas matatag, at mas konektado sa kanilang enerhiya at presensya. Hindi ninyo pinipilit ang inyong katawan. Sinusuportahan ninyo ito at mabilis itong tumutugon kapag binigyan ng tamang kasangkapan. Sabi ni Alan, naramdaman niya ang isang mainit na pagdaloy pagkatapos inumin ito, hindi nanginginig, hindi artipisyal, kundi buhay na muli. Iyan ang kagandahan ng formula na ito. Hindi lang ito tumutulong sa inyo na mag-perform ng mas mahusay. Tumutulong ito sa inyo na maramdaman kayo ulit ang sarili ninyo. Ngayon, maaaring nagtataka kayo, ano ang mangyayari pagkatapos ninyong inumin ito? Ano ba talaga ang maasahan ninyo at gaano kabilis? Pag-usapan natin iyan dahil baka magulat kayo sa sagot. Kaya ano nga ba talaga ang nangyayari pagkatapos mong inumin ito? Iyan ang bahaging hindi inaasahan ng karamihan sa mga lalaki, ngunit kapag naramdaman na nila ito, hindi na sila bumabalik sa dati. Nang unang sinubukan ni Alan ang inumin, tinawagan niya ako kinaumagahan. Sabi niya, "Hindi ko alam kung ano ang nasa bagay na iyon, pero ilang taon ko nang hindi naramdaman na ganito kalinaw, ganito katatag, ganito kalakas." At hindi siya nag-iisa. Madalas sabihin sa akin ng mga lalaki na ang mga epekto ay kapansin-pansin at madalas ay nakakagulat na mabilis. Karaniwan, sa loob ng 30 hanggang 10 minuto, magsisimula kang makaramdam ng isang banayad na pagbabago, isang pakiramdam ng init sa dibdib, braso, o ibabang bahagi ng katawan. Isang tahimik na pagtaas ng enerhiya, hindi ang wired at artificial na uri, kundi isang bagay na mas matatag, mas totoo. Tila ba ang iyong katawan ay sa wakas ay online na muli. Habang bumubuti ang daloy ng dugo, lahat ay nagsisimulang gumana ng mas maayos. Ang paninigas ay nagiging mas matibay, mas madaling mapanatili. Bumibilis ang response time. Mas nakatutok ka sa haplos, mas may control sa timing, mas konektado hindi lang pisikal, kundi emosyonal din. Iyan ang nagpapaiba rito kumpara sa isang tableta. Hindi ka lang humahabol ng isang reaksyon, binabawi mo ang isang estado ng pagkatao. Kahit sa labas ng kwarto, nag-ulat ang mga lalaki ng mas mahusay na kalinawan ng isip, mas mahusay na tibay sa maghapon, mas kaunting pagbagsak sa hapon, at isang panibagong pakiramdam ng optimismo. Isang pasyente ang pinakamahusay na naglarawan nito nang sabihin niyang, Para bang sa wakas ay naalala ng katawan ko kung paano muling magpakita. Ito ay hindi lamang nga pisikal na pagbabago. Ito ay maemosyonal na pagbabago. Dahil kapag gumagana ang iyong katawan, bumabalik ang iyong kumpiyansa, naglalakad ka ng iba. Dala mo ang iyong sarili ng may katiyakan at ang enerhiyang iyon nakakahawa. Nararamdaman ito ng iyong partner, nararamdaman mo ito at ang buhay ay nagiging kapanapanabik muli. Ngayon, lahat ng ito ay nagdadala sa atin sa huling tanong. Bakit napakahalaga nito para sa mga lalaking higit 60 anyos? Ano ang nagiging dahilan kung bakit ang inuming ito ay hindi lang nakakatulong, kundi talagang mahalaga sa kabanatang ito ng inyong buhay? Tapusin natin ng malakas dahil ang huling bahaging ito ang nagbubuo sa lahat. Hindi lang ito tungkol sa pagpapalakas ng performance. Ito ay tungkol sa pagpapanumbalik ng isang bagay na mas malalim na nararapat maramdaman muli ng bawat lalaking higit sa 60. Sa yugtong ito ng buhay, karamihan sa mga lalaki ay hindi lang naghahanap ng mabilisang solusyon. Sapat na ang inyong pinagdaanan upang malaman ang pagkakaiba sa pagitan ng pansamantalang hype at isang bagay na tunay na gumagana. Iyan ang nagpapalakas sa inuming ito. Hindi lang ito nagbibigay sa inyong mas magandang gabi. Nagbibigay ito sa inyong mas magandang pakiramdam sa sarili. Naalala ko ang pakikipag-usap kay Walter, isang 70 taong gulang na dating Marine, malakas, mayabang, ngunit tahimik na dinadala ang bigat ngang nawalang kumpiyansa. Sinabi niya sa akin, "Dok, gusto ko lang maramdamang lalaki ako ulit, tulad ng dati. Hindi para sa iba, kundi para sa sarili ko." At naintindihan ko kung ano ang ibig niyang sabihin. Dahil kapag ginugol mo ang isang buong buhay sa pamumuno, pagtatayo, pagprotekta, mahirap kapag biglang hindi na sumusunod ang iyong katawan sa paraang dati. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga ang inuming ito. Tinutugunan nito ang pangunahing sistema na unti-unting pinahihina ng pagtanda: sirkulasyon, hormones, hydration, pamamaga, at binibigyan ang iyong katawan ng suportang kailangan nito upang tumugon ng may lakas at kalinawan. Hindi mo pinipilit ang isang resulta. Binubuksan mo ang isang bagay na nasa loob mo pa rin, naghihintay lang tamang senyas. At oh, ito ay tungkol sa intimasiya, tungkol sa pagbabahagi ng tunay na koneksyon muli. Ngunit ito rin ay tungkol sa paglakad ng mas matangkad, pagtulog ng mas mahimbing, at pakiramdam na mas buhay sa iyong sariling balat. Ito ay tungkol sa pagpapatunay sa iyong sarili na maaring may binabago ang edad, ngunit hindi nito kailangang nakawin ang iyong kapangyarihan. Bumalik si Walter pagkatapos ng 2 linggo. Nakipagkamay siya sa akin na may ngiti at sinabing, "Ibinalik mo sa akin ang isang bagay na akala ko ay nawala na magpakailanman." At hindi lang paninigas ang tinutukoy niya.
Tinutukoy niya ang kanyang sarili. Kaya ngayon na naiintindihan ninyo kung bakit ito gumagana at kung bakit ito mahalaga, pagsamahin natin ang lahat. Dahil ang huling mensahe na gusto kong iwan sa inyo ay maaaring magbago sa kung paano ninyo tinitingnan ang inyong kalusugan, ang inyong kumpiyansa, at ang inyong hinaharap simula ngayon. At iyan, mga Ginu, ay kung paano maaaring tahimik at makapangyarihang baguhin ng isang simpleng inumin ang paraan ng inyong pakiramdam, pag-perform, at pamumuhay sa yugtong ito ng inyong buhay. Marami tayong natalakay. Mula sa kapangyarihan ng beets na magpalakas ng dugo hanggang sa epektong lemon na nag-activate ng nitrate. Nagdagdag tayo ng luya para suportahan ang testosterone at pakalmahin ang stress. Isinama natin ang sabaw ng buko para i-hydrate ang inyong katawan sa cellular level. At pagkatapos ay pinagsama natin ang lahat sa isang inumin na wala pang isang minuto gawin ngunit makakatulong sa inyo na makaramdam ng mas malakas, mas matigas, at mas may kontrol kaysa sa naramdaman ninyo sa loob ng maraming taon. At marahil ang pinakamahalaga sa lahat, napag-usapan natin kung ano talaga ang ibig sabihin nito, hindi lang sa pisikal kundi sa emosyonal. Dahil ang katotohanan ay hindi ito kailanman tungkol lang sa performance. Ito ay tungkol sa pakiramdam na ikaw ulit ang sarili mo. Ito ay tungkol sa pagpasok sa isang silid na may tahimik na kumpiyansa. Ito ay tungkol sa pag-alam na kahit sa edad na 60, 70 o higit pa, hindi ka pa tapos, hindi pa sa malayo. Nakita ko itong gumana sa mga totoong lalaki na tulad ninyo, mga lalaking inakala na lampas na sila sa kanilang kalakasan, mga lalaking inakala na tapos na ang intimasya, mga lalaking handa nang sumuko. At pagkatapos, isang maliit na pagbabago ang nagpaalala sa kanilang mga katawan kung ano pa ang kaya nilang gawin. Kaya kung ito ay tumatatak sa inyo, sana ay subukan ninyo ito, hindi dahil ito ay isang milagro, kundi dahil ito ay isang mensahe sa inyong katawan, sa inyong kumpiyansa, sa inyong hinaharap. Isang mensahe na nagsasabing, "Narito pa ako, may kapangyarihan pa ako, at hindi pa ako tapos." Dahil hindi pa, malayo pa. At ang pinakamagandang bahagi, ito ay simula pa lamang. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa inyo at nakahanap kayo ng halaga sa ibinahagi natin ngayon, hihilingin ko sa inyo ang isang maliit na pabor. Pindutin ang like button. Nakakatulong ito na mas maraming lalaking tulad ninyo ang makahanap ng impormasyong ito, lalo na sa mga maaaring tahimik na nahihirapan at hindi alam kung saan hihingi ng tulong. Ang inyong simpleng pag-click ay maaaring maging dahilan para sa iba na sa wakas ay makuha ang tulong na kanilang hinihintay. Kung gusto ninyong makarinig ng Mas maraming natural at siyentipikong diskarte tulad nito upang mapabuti ang inyong kalusugan, performance, at kumpiyansa, siguraduhin mag-subscribe at i-on ang bell para hindi kayo makaligtaan ng isa pang makapangyarihang tip na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa 60. At gusto kong marinig mula sa inyo. Mag-type na 1 sa comments kung plano ninyong subukan ang inuming ito o kung nakatulong na ito sa inyo. Mag-type ng 0 kung hindi kayo sigurado o may matanong at gagawin ko ang aking makakaya upang tumugon at suportahan kayo. Panghuli, kung naniniwala kayo sa mensaheng ito at nais ninyong suportahan ang channel na ito sa pagpapatuloy na magdala ng tapat at kapaki-pakinabang na nilalaman sa mga matatandang lalaki saan man, maaari kayong mag-iwan ng maliit na donasyon gamit ang link sa ibaba. Bawat tulong ay malaking bagay at ito ay nangangahulugan ng higit pa sa inyong inaakala. Salamat sa inyong pagpunta. Manatiling malakas, manatiling mausisa, at higit sa lahat, manatiling ipinagmamalaki ang lalaking kayo pa rin.